Dahil wala namang finding na linustay ang pera o mali o di naman kaya magarbo ang paggastos ng mga confidential funds na yan. Ngayon, siyempre, eh, pinalalaki nila yung issue ng mga Piattos, use of pseudonyms. Now, hindi po inaamin ni V P Sara na yung mga sinasabi nilang Piattos, eh yan yung mga ginagamit na pangalan. Pero standard po yan sa confidential fund na talagang gagamit ka ng pseudonym. Kasi confidential nga eh. May kinalaman sa national security. May mga banta sa mga buhay na mga nagbibigay ng impormasyon sa gobyerno kung sila ay pangangalanan. So tanggap po talaga ang paggamit ng intelligence fund, ng confidential funds para bumili ng impormasyon sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa national security. At naintindihan naman natin kung bakit bilang Vice President, yung uh, uh, tagapagpatupad din ng batas at bilang kalihim ng Department of Education, dahil alam naman natin na mga komunista ay pilit na pinapasok ang ating mga eskwelahan, eh talagang kinakailangan nating mamonitor kung anong ginagawa ng kalabang natin ng, ng gobyerno na ang teroristang C P P N P A. So ang sinasabi lang po ni uh, V P Sara dyan, walang issue doon sa mga paggastos ng confidential fund doon sa one hundred twenty-five sa first, second, and third. Ang naging issue lang ayon sa fourth quarter at ito ay ang issue of form. Hindi naman po yan issue na mali ang paggasta. Ulitin ko po ha, walang mali doon sa paggamit ng mga pseudonyms, yung mga Piattos-Piattos, pero hindi nila inaamin na yun ang ginamit na pseudonym. Kasi confidential funds, hindi nga dapat dinidiskuso yan sa, sa publiko. Dahil yung mga nagbibigay ng impormasyon, lalong-lalo na sa mga gawain ng teroristang C P, C P P N P A, kapag siniwalat kung sino talaga sila, eh di maging mutya ng, mitya ng buhay nila. Eh alam naman natin na mahilig mag-purge ang C P P N P A. Natural, hindi nila papayagang mabuhay yung mga nag-i-squeal ng impormasyon tungkol sa operasyon ng C P P N P A. So yan po yung pangalawang articles of impeachment na pinabulaanan ni V P Sara dahil ang sabi nga niya, unang-una, yung disallowance na yan, hindi dahil sa basehan na mali ang paggastos, kung hindi kulang ang form. At pangalawa, hindi pa pinal. So, paano magdedesisyon ngayon ang Korte na Senado o di naman kaya ang Ombudsman na mali ang pag-disburse ng confidential fund ng fourth quarter, eh hindi pa natatapos yung apela ng O V P sa Board of Commissioners ng C O A. At nakasaad sa saligang batas na ang ahensya na merong primary jurisdiction para mag-desisyon kung mali ang paggasta ng uh, uh, kaban ng bayan ay ang Commission on Audit mismo at hindi ang mga ordinaryong mga hukuman. So nakikita na natin na yung mga di umanong pinakamalakas na articles of impeachment, kung hindi madidismiss ang impeachment itself sa simula't simula pa lamang dahil walang jurisdiction,